Ngayon po ay ano, anong araw ngayon? Hindi ko na malaman ang araw ngayon. Anong araw ba tayo ngayon?
Ha?
Anong araw tayo ngayon?
Wednesday, di ba ito?
Merkules?
Merkules.
Yan, araw po ng Merkules, spot galing sa init. Kunin namin yung makina ng pc200-8 sa machine shop kasama si Western Pacboy. Yan si Western Pacboy against the light lang oh. Hindi makita yung madilim eh, yan oh.
<laughs>
Ayan oh. Ayan na, nakita na.
Dilim.
Sana si Mondragon?
Palit ng damit.
Wait lang at kukunin namin yung makina sa ano, sa machine shop. Yung pinapalitan namin ng liner, pinapalitan namin ng cam bushing, pinapit namin. No? Tapos pina-repeat yung mga block. Ah, mga block, mga cone bearing. Tapos pinapolish yung sigunyal, no? Kukunin namin sa machine shop dun sa Bawan. At standby lang kayo mamaya. Pakita namin pag nakuha namin yung block, no, na pinamachine shop namin. At salamat at standby muna kayo. See you maya maya, no? And bye bye. Yan pala, kasama pala si Mondragon, no? Ayan, Merkules, no, kasama si Mondragon. Kukunin namin yung block ng pc200-8.
Smooth.
Na bako. Pero ang model po ng makina yun na yun ay 6D107, no? Na modelo, puro di computer lahat. Pati injector may kuryente. Bubuuin na po namin siya, no? At standby muna kayo at bye bye at maya maya papakita sa inyo yung block. Salamat.
1 hour later.
Nakuha na namin yung ano, yung makina sa machine shop, no. Tingnan nyo, at hindi ko na na-video pagkakarga sa machine shop. Ito yung makina, no. At papakita ko sa inyo, baba muna ako sa sasakyan. Yan na, nililipat nila. Yan po yung makina, yung block, oh. Galing sa machine shop. Yan. Dito muna, sa medyo hindi makabala. Dito siguro muna. Kasi magbubuo pa tayo ng maliit na makina eh.
Ayusin mo muna yun. Para tanggalin mo na yun doon, oh.
Sige, ama, dyan lang yan.
Ayan, okay.
Pasok mo dito, ano, diretso mo dito, ano.
Pantay mo.
Yan yung block ng 6D107.
Okay, pasok. Sige, pasok.
Yan. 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 Ang galing na po ng machine shop niyan, no? Bubuuin po namin yan next day. Kasi ang focus namin mamayang gabi ay overtime kami. Saan ba yun? Etong maliit. Dahil kailangan tumakbo na to sa Friday, itong maliit na bako, no? Thank you. Hanggang dyan lang muna. At next time ulit. Bye-bye.